Yung mga idol oh. Grabe laki mga idol. Itiman mga idol.
Laki oh.
Haba ng galamay. Magandang gabi po sa inyo lahat, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga OFW natin dyan. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat at magandang araw na rin po sa inyo lahat saan sulok man kayo ng mundo. So ngayon mga idol no, ay mangilaw kami kasama ko yung mga anak ko at mangunguha kami ng gagamba mga idol. So ayan, may bago kaming spot na pupuntahan. Sana ay makakakuha kami doon ng marami-rami mga idol no. At bago nga pala tayo mag-umpisa mga idol no, ay nais ko muna magpasalamat sa aking mga solid subscribers na hanggang ngayon ay nandito pa rin nakatutok sa aking mga video no. At syempre salamat na rin sa mga bagong nag-subscribe. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. At marami pa po kayong matutunghayan na mga bagong i-upload namin no mga idol. So sa mga silent viewers, ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. At nandiyan kayo lagi no. Kung nagustuhan nyo yung mga idol yung mga ina-upload namin video mga idol, at paki ano na lang mga idol no, paki-like at paki-share mga idol. At syempre paki-subscribe na rin mga idol sa ano sa channel ko mga idol no. At yun ay bali umpisa na natin maghanap ng gagamba mga idol no. Samahan nyo kami mga idol sa aming adventure. Saan?
Ikaw mag-video. Ako mag ano, flashlight.
Uy, laki.
Dali. Ikaw mag-video.
Oo, laki mga idol oh.
Uy.
Ayun oh. Yun. Sige, kuha.
Wait. Ha?
Laki. Yung mga lods oh. Laki.
Mamaya ba? Flashlight kita tayo mga.
Meron? Meron? Saan? Ay, oo. Yan nga. Yung mga idol. Sige, kunin mo na.
Ah, dito ito.
Yan, good size na yun mga idol.
Ayan. Good size. Laki na. Pwede na rin yan.
Nasa matirik tayo.
Ay, malalim ito eh.
Ha?
Laki oh. Oh.
Laki talaga.
Ang taba. Laki ng sapot eh. Ay. Baka madulas tayo dito.
Dandahan na, baka mamaya biglang ano.
Dandahan. Videohan mo.
Ala.
Nakahinga.
Laki.
Di, yung laki. Dambuhala talaga.
Nakakaantok na eh.
Diyan, magpaanga muna ako. O, dandahan na. Baka biglang
Maganda ata magpaa muna eh.
walang mapakan dyan.
Oh, laki.
Grabe laki.
Dambuhala.
Magpaa muna. Maganda dito.
Yan. Anuhin mo na lang yung kahoy. Laki. Ayan oh. Ah.
Wow.
Wow. Wow. Dambuhala mga idol. Di.
Yay, bukol.
Ha?
Yay.
Bukol pala.
Yay.
Bukol. Ayan mga idol. Ang laki mga idol. Ang laki mga idol. Wow.
Teka lang. Ako muna.
Ayan mga idol. Ang laki mga idol. Ala, dambuhala mga idol. Ala. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki. Grabe laki. Kaso parang kulang galamay. Ayun na, nakakain na siya.
Inaano ng tutok eh.
Nakakain na siya mga idol. Nakakain na siya. Ayan.
Hindi, sakto.
Ha?
Sakto lang.
Sige, kunin mo.
Ang laki.
Laki nga eh.
Ah, ano yan?
Baka maubusan tayo ng ano ha? Oh, sa bulsa. Baka maubusan tayo ng
Ubus talaga to.
Ay, ito. Ito ata yun.
saan?
Flashlight mo ito.
Oo, siguro.
Try lang. Baka gagamba. Oh. Palinawan na lang talaga ng mata.
Ayan.
Nakita mo kayo?
Ito mga idol.
Hindi. Try lang. Tignan mo to. Ito. Ito. Kung gagamba ba yan. Ito.
Ay, gagamba nga.
Ay, laki.
Laki no.
Gagamba nga, iya.
Gagamba nga.
Gagamba nga.
Dandahan na.
Ay, hindi na may kami nalipata.
Dandahan na.
Oo.
Kaso saglit lang yung pagkabityo ko.
Ah, laki.
Ang laki ng galamay.
Yee.
Eh, ikaw magbityo. Ikaw magbityo.
Grabe haba ng galamay.
Sige lang, sige lang. Kaya ko lang. Kasi yung dami dito ko na paulo eh.
Ito, tignan natin.
Ang haba ng galamay.
Eh, no.
Ang haba pa oh.
Sana.
Ay, oh.
Grabe haba ng galamay na yan.
Kinansawa po to.
Ayan oh. Laki.
Dilawan oh.
Laki.
Dilawan.
Mga idol.
Daw, ako muna.
Yung mga idol, ang laki mga idol. Wow.
Ano meron dyan? Hindi pa nakita dyan.
Yan. Sige, kuha na. Kuha na na.
Diba?
Oh.
Ay, mo.
Sure mo.
Uy, sure mo.
Ayan, nandyan sa dahon. Ayun, ayan, ayan.
Nalaglag.
Ayan, sa dahon.
Oh.
Sa dahon, nasa dahon.
Wala dyan, atay.
Ayan na, napisat na yata. <laughs>
Hindi, nalaglag na siya.
Ha? Sayang.
Hey, wait lang, wait lang. Nasaan dyan lang yan?
Nandyan lang yan.
Yan lang yan.
Tignan mo yung sapot.
Ito siya, oh.
Ayan, ayan.
Arugoy.
Wala, nandyan lang.
Sablay.
Sablay ka.
<laughs> Saan?
Oh, yan mga idol.
Ayan. Tutukan lang.
Yun.
Ayan mga idol.
May sablay na naman ha.
Ayan oh.
Yan mga idol.
Tutukan. Hmm?
Sige, kuha.
Ano?
Yan mga idol oh.
Oh.
Kuha.
Ito.
Malinaw. Sige daw ako daw. Kung malinaw siya ganyan.
One. Ay.
Daw.
Malinaw yan. Ano? Huwag mong gaganyan.
Yun mga idol oh.
Ayan.
Kitang kita mga idol. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Ayan. Sige, kuha. Kuha na.
Oh.
Takmay na.
Malinaw oh.
Ako na dadakma.
Ano? Kita kita oh.
Oh, kitang kita.
Oh.
Ta.
Wala. Ay, tas i-zoom mo na, tas ayun yung thumbnail mo na yan.
Ano yun, ano yun?
Basta huwag mo na itatapat mismo yung palad mo. Yan. Hindi ah. Angat mo pa. Ano?
Yan oh,
Oh.
Ay.
kitang-kita pa.
Ayan oh.
Grabe mga idol. Laki mga idol. Nagano siya. Nagbi-blur.
Alayo kasi ng kamay mo eh.
Nagbi-blur. Ayun oh, ganyan oh, kita. Ayan oh, kita siya pag ganyan. Ito mga idol. Dambuhala mga idol. Ihi, dambuhala. Ala, hinabol niya yung ano, dragonfly oh. Dambuhala mga idol. Kunin mo na tarom. <laughs>
Ayun nga, laki ng ulo.
Ano?
Nakadalawang tutubi na siya oh. Oh, tah, ang dami tutubi.
Ayun na naman, tutubi oh. Ang bilis nyo. Oh.
Oh, tah, tah.
Wala na. Alam mo na, videoan nyo.
Le, le, le.
Ayun, kain oh. Kain oh.
Kain.
Tutubi.
Kinain na. Sa laki ba naman ng ano eh, gagamba eh. Oh.
Yun oh.
Hala.
Ang bilis, ang lakas kumain.
Parang ano, para siyang ano, Japanese ano, spider.
Wala.
Ang laki.
Laki.
No?
Dilawan.
Lakas kumain.
Kaya mo, durog agad sa kanya oh.
Grabe oh, durog oh. Hala.
Wala na yung tutubi.
Eh. Grabe yan na yan.
Patay na. Plus yung isa pa, habulin niyo pa yan.
Eh. <laughs> Durog sa kanya yung tutubi oh.
Ayun oh.
Tatlo oh. Ayun pa yung isa oh, sa baba oh. Oh, tatlo oh. Oh, durog sa kanya.
Ang laki. Laki ng sakop ng sapot, no?
Sa laki ba naman?
Oh.
Ang laki oh. Ta.
Laki.
To. Ang laki.
Ay, ang laki, oh.
To. Yung isa na naman binanatan niya oh, kasi gumagalaw-galaw.
Yung isa na naman. Grabe yung ano na niya. Malakas maipaglaban yan. Pag ganyan, oh.
Lakas to.
Oo, lakas yan.
Oh. Ito mo naman, oh.
Grabe.
Durog, oh.
Ta.
Wala na. Kain ka na rin. Saan mo tutubi?
Yung mga idol, ang laki mga idol. Oh.
Uy, nalalaglag ako.
Laki.
Pahingin ng ano kay.
Yung mga idol oh. Grabe, ang laki mga idol. Itiman mga idol.
Laki, oh.
Haba ng galamay. Wow. Yan talaga ang tunay.
Mga panlaban.
Patulis yung ano, patulis yung katawan nyo.
Kaya nga eh. Ang haba niya nga iba siya eh.
Saan?
1, 2, 3, go!
1, 2, 3.
Wow!
Di, ang laki.
Ay.
Grabe.
Orange.
Punta natin.
Orange.
Ang laki.
Orange na orange, oh.
Punta natin.
Uy, buti nga maganda na. Uy. Tara.
Ang laki, no?
Orange oh.
Orange.
Laki. Uy, meron pa din ah.
Saan?
Ay, hindi bukol. Oh.
Di. Grabe na laki.
Ang laki ng gagamba dito.
Ganda ng spot namin ngayon mga idol.
Ay, ayun po. Ang laki oh.
Saan?
Oo.
Ito.
Wala, dikit-dikit.
Ayun,
Oo.
Ayun oh. Ang laki oh.
ayun, ayun.
Ayun, itiman.
Wow.
Ang laki.
Laki. Uy, ang linaw talaga ng mata ko din.
Ito mga idol. Grabe mga idol. Ang dami dito mga idol.
Pero ito orange na orange oh.
Ito, orange na orange, matapang to. Delikado to. Ayun oh. Pulang-pula yan oh.
Tapos meron pa dito mga idol.
Ang laki.
Oh. Di ba? Ayun yan mga idol. Meron pa dito mga idol.
Meron pa, mga nakadikit silang lahat.
Dito. Dito mga idol.
No? Dikitan kayo ah. Okay. Ay, nagpatahulog na.
Saan oh?
Ginalaw mo yung ano.
Saan oh?
Wala na.
Di, sundan mo yung ano, yung kon.
Na ano mo yung ano niya pa? Wala na.
Di, sundan mo lang.
Wala, nagpatulog. Ano siya? Tulog siya. Nagalaw yung ano niya eh.
Ayun po mga idol oh. Laki oh.
Ayun, ayun, ayun siya.
Saan oh?
To.
Oh, kunin mo na. Ayun. Ay.
Ayun siya, may. Ayun siya. Ay, tumatalon pala yan.
Ayun.
Wala na.
Tumatalon yan.
Ano mo, buklatin.
Tignan mo. Sa baba.
Wala na yan.
Eh mga idol, may nakita kaming tubig dito. Ang linaw mga idol, oh. Eh.
Linaw mga idol.
Oh, kitang kita, oh.
Sarap ng tubig.
<laughs> Tingnan mo na. Kitang kita, oh.
Linaw eh.
Oh, linaw, oh. Wow.
Sapa to, sapa.
Sapa mga idol. Oh.
Sarap ng tubig.
Linaw.
Parang ayoko sa mali.
Eh.
Lamig, no?
So ayan mga idol, no. Bali uwi na kami mga idol kasi naubusan kami ng ano, lagyanan. Wala na kami mapaglagyan. Mga ilang piraso nakuha natin, nak?
Marami yan.
Marami-rami din, oh.
Oo.
Yan, para may babalikan pa kami sa susunod na spot namin mga idol ay ito ulit. Kasi hindi namin na halughog lahat ng ano, area. Kaya babalikan namin tong spot na to mga idol.
Ano yung tumutunog? Anong sapa?